Alam mo ba, sa paggawa ng pelikula, iba-iba talaga ang budget. Yung mga malalaking Hollywood films, umaabot sa sixty-five million dollars ang production, tapos dagdag mo pa marketing, boom, halos one hundred million dollars na.
Computer graphic artist, camera
Pero sa indie films, minsan wala pang one million pesos. May iba pa nga parang budget lang ng barkada outing, tapos nanalo pa sa awards. Sana all, no? Anyway, ako si Don Sine Suri at ito ang Rebyuko RebyuMo. Eto na, Top five Underrated Pinoy Love Story Films. Yung tipong hindi mo masyadong naririnig sa tsikahan, pero pag napanood mo, mararamdaman mo na, ay, bakit ngayon ko lang ito nakita? Number five, Dito at Doon. Janine Gutierrez at J C Santos, pandemic era romance na nagsimula sa online tampuhan, tapos nauwi sa kilig at totoong connection.
Naisip mo ba na hindi pare-parehas yung epekto ng mga nangyayari sa mga tao?
Parang love story ng mga nag-L D R sa lockdown, pero walang laggy internet at Zoom ka muna kasi traffic sa Wi-Fi.
Ikaw, yung opinion mo, ginagawa mong absolute truth.
Hindi ko naman
Simple siya, walang grande gesture, pero ramdam mo yung pagka-relatable. Perfect kapag gusto mong kiligin ng hindi kailangan maglakbay sa Baguio or Paris kasi bawal lumabas.
Na kayong dalawa.
Pwede akong pangatlo kung gusto mo. Suabe, Chong.
Number four, Meet Me in Saint Gallen.
Meet Me in Saint Gallen.
Carlo Aquino at Bela Padilla, nagkakilala, naghiwalay. Tapos nagkita ulit years later sa snow ng Switzerland.
Hi, Katy Perry.
One tall Americano for Brad Pitt.
Ganon din ako eh. Nakilala ko, iniwan ako. Pero sa S M Hypermarket lang kami nagkita ulit, hindi sa Switzerland. Slow burn siya pero may charm. Yung tipong pagkatapos mong panoorin, gusto mong maglakad mag-isa sa ulan habang kumakain ng taho. Dramatic pero budget-friendly.
Uh, can I have one coffee, please? Can you make that two?
Number three, Elise. Enchong Dee at Janine Gutierrez.
Siya si Elise, pinakamagandang babaeng nakilala ko.
Childhood sweethearts na nagtagpo ulit after years.
Magkababata kami ni Elise. Siya ang una kong naging girlfriend.
First love never dies down. Hmm. Pwede, pero minsan first love just blocks you sa Facebook.
Unang halik ko. Unang breakup ko.
Break na tayo! Bert! Bert! Oh my God! Akala ko patay ka na!
Di ko kilala.
Di ba ikaw si Bert?
Elise! Wow! Pag naiisip ko na hindi siya sa akin,
Ito yung movie na hindi loud pero ramdam mo yung bigat ng mga what ifs. Minsan kasi, yung forever natin hanggang Facebook memories na lang.
Si Amy Castro, maganda yun. Elise pa rin talaga, tol.
Number two, Moments of Love. Dingdong Dantes at Iza Calzado nag-uusap sa telepono pero magkaiba sila ng panahon. Imagine falling in love with someone na hindi pa pinapanganak sa timeline mo.
Hello? Crossline ka ba? Hindi ka naman siguro party line, no? Hindi na uso party line ngayon. Ako si Marco.
Parang love life ko, laging advanced o delayed.
Ako si Divina.
Magkita nga tayo. Bakit hindi ka dumating?
May halong magic at kilig, pero grounded pa rin sa Pinoy drama feels. Kung gusto mo ng time travel na walang nosebleed sa science, eto na yon.
Napakaliit na lugar para hindi natin makita ang isa't isa.
Talagang hindi nga tayo po pwedeng magkita. two thousand six na ngayon, Divina. Hindi nineteen fifty-seven.
At ang number one, Sana Dati, Lovi Poe, bride na ready na magpakasal until dumating si Paulo Avelino as the videographer na may connection sa past niya.
Saan niyo po una nakilala si Sir Robert?
I was working for this ad agency na nag-support sa
Ang hirap siguro mag-focus sa vows kung may gwapong Paulo Avelino na biglang magpapaalala ng yung one that got away.
Ang bilis ng lahat. Isang araw nagkatrabaho lang ako tapos nakilala kita.
Tahimik pero malalim yung tama sa puso. Yung ending, hindi pang I G story, pang therapy session.
Anong ginagawa mo dito?
Gusto lang kita makilala.
Yan ang aking top five underrated Pinoy love story films. Perfect kapag sawa ka na sa pare-parehong formula ng romance. Minsan, yung hindi masyadong pinapansin, sila yung mag-iiwan ng marka sa puso mo. Like, share at comment kung alin sa mga to ang favorite mo or kung may iba ka pang underrated love story na dapat mapanood ng lahat. At tandaan, sa totoong buhay, hindi lahat ng love story may happy ending. Pero sa pelikula, pwede mong i-rewind.